Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay espesyal ang araw na yon dahil iyon ang bagong celebration o another celebration ng birthday ni Kuya Jomar. Grabe at may ginawang pa-party ang buong Kalingap at buong mga fan club ng Jomcar sa kanila. Nung araw din na yon ay tinignan din nila ang progress sa bahay ni Ate Carla. Grabe at napakarami ng progress at malapit nang matapos.
Ang ano to, history, no? Record ng Kalingap. Sabi dito. Hindi siya isa. Siya na talaga pinakamalaking pabahay ng Team Kalingap.
Hmm.
Bakit Kuya Rab na hindi ka naisip yung pang
Hmm.
Parang dalawa na, pinagdalawang bahay, pinag-isa.
tatlong kwarto gawas bahay?
Siyempre naman kasi alam mo naman.
Hindi, joke, joke lang. Salamat lang.
Ay, yung sa'yo?
Salamat lang ako.
<laughs>
Salamat.
Pero yung parang yung
Oh, alam mo nung time nung sa'yo, isa yung pinakamaganda. Ganun talaga nag-e-evolve tayo.
Mm.
Siyempre, dumarami yung subscribers natin.
Tumataas ang standard. Sorry, sorry po mga kalingap.
Oo.
<laughs> Joke lang po.
dalawang bahay na pinagsama, ano?
Baka
Dalawang bahay na pinagsama, ano bro? Dalawang bahay na pinagsama.
Parang dalawang bahay na pinagsama.
duplex.
Ang haba oh. Yung bro, ang haba.
Ang haba, oo. Grabe.
Anong masasabi mo, Joms? Bahay ni Carla yan.
Ah?
Na pwedeng magiging future wife mo.
Naku. Oo.
Kumbaga, anong masaya ka ba sa kanya?
Kaya nga eh. Ay siyempre.
Anong nararamdaman mo ngayon?
Pambihira rin pala nung nakita yung future house ko. <laughs>
Makikitira ka sa kanila? Grabe ka naman.
Ah? Siyempre bubukod naman kami.
Ah, bubukod.
Bubukod. Bukod.
May isang kwarto naman dyan.
<laughs> Oo nga eh.
Oo, pero pag kasal na.
Pagkasal na? <laughs> Kaya nga.
Pero nagulat ako bro, ang laki.
Ang laki nga eh, ang haba.
Tapos ang taas.
Ang lapad din.
Tara, pasukin natin.
Nice.
Pasukin natin mga pare.
Tara. Mhm. Ganda oh.
Oh.
Mga ilang percent na nga to bro, sa tingin mo? Mga ilang percent na itong finish? Mga 70?
Wala, mga 50% pa lang ito.
Mga 50% pa lang. Sabagay, oo. Ah, ito, kwarto. Kwarto yata ito.
Yan mga kalingap. Sobrang ganda.
Ha?
Daw ang corner may aircon.
Ayos ay.
Ano Diyos, may aircon, no?
Ah, ito yung kay Carla kwarto.
Oo, pwede ka dyan.
Mm. Kaya nga eh.
Di ba tama-tama pawisin ka?
Saktong-sakto, may nakabang na aircon. Pawisin pa naman ako. Pinikita talaga yung kwarto namin ni Carla. Ay, kwarto pa ni Carla, kwarto ni Carla.
Grabe, pa nga. Bawal ba yun?
Tatambay lang ako, bro.
Natambay lang.
Makikitambay lang ako.
Bukas yung pinto, sara.
Ah?
Bukas yung pinto, sarado.
Slight, bukas slight po. <laughs> Hindi. Bukas, bukas, syempre.
Oh, siyempre, respeto.
Oo. Ah, respeto, respeto. Mm.
Talagang masaya nga rin si KALINGAP RAB para kay Ate Carla at kay Kuya Jomar dahil sabay-sabay niyang dumadating ang mga blessings sa kanila. Si Ate Carla naman ay napakaganda na nga ng bahay nito at napakalapit na nga matapos. At talagang history daw ito dahil ito ang pinakamalaking bahay na pinatayo ng Kalingap sa lahat ng mga Kalingap Angels. Talagang sobrang saya talaga ni Ate Carla sa kanilang bagong bahay din.
Ah, respeto, respeto.
Respeto.
Mm.
Pagkasal na, tsaka nasara.
Pero ikaw, di ba hindi ka respetuhin ni Carla?
Ah?
Di ba sabi mo, huwag siyang huwag kang respetuhin?
Oh, kahit wag yan.
Masyado ka nirespeto eh, no?
Kaya nga, naupo pa.
Naupo-upo pa.
Minsan nakalimutan niya, may kuya pa rin eh. Mm. Kaso bro, ano, medyo nakapanibago. Wala si Carla ngayon eh. Sanay akong andito siya, medyo nakakalungkot.
Saka ano, siguro, simula nung nakapunta siya sa bahay, di pa niya naalala alam update dito sa bahay nila.
Mm. Ay, oo. Oo, kasi 10.
Ikaw yung magbabalita.
Ako magbabalita sa kanya mamaya. Oo.
Para mapanood niya yung video. Sayang wala siya ngayon, no?
Mm. Kaya nga eh.
Hindi ka sanay.
Di ako sanay eh. Wala tuloy akong kaanohan ngayon. Kakulitan. Miss ko pa naman siyang kakulitan ay.
Pero, mamaya, kung bisita natin siya mamaya.
Oo. Ha? Oo.
Kaso si Carla kasi napaka-workaholic din eh, no?
Ah, workaholic nga, oo. Sobrang busy. Pero yun, ang pangalan ko pati, parang may bago update sa kanya ngayon eh.
Alin?
Nag-ano daw yung teacher sa kanya, with honor ulit siya ngayon eh.
Uy!
Congratulations, Carla.
Napakaswerte mo, Papa Joe, Carla.
Oo. Oo naman.
Sana,
Mm.
ano, sagutin ka naman na, no?
Sana ano.
Kahit sagutin ka na, kahit 50% muna.
Ako, 50%. Oh, malaking ano na rin yun.
<laughs>
<laughs> 50% lang.
Ay, ganun pala. Sige, sagutin na kita.
Baka depende sa bahay kung <laughs> ay, grabe.
Pero 50% muna. Ay, kung ikasundo, ano, no?
May kasunduan. Yung iba, installment. <laughs>
Ay, nako.
Ay, na, oo.
Wala na. May ano na, trusses, steel trusses po yan, bakal po yan.
Oo. Ayos.
At eto, dito yung sala. Dito yung...
Mm.
Oh, grabe. Bro, itong dirty kitchen, pwede ng ano eh. Pwede ng kwarto din.
Kwarto.
Laki.
Laki. Parang master's bedroom na to.
Bedroom na may sariling CR.
Ah, ito yung CR nila. Laki din na eh.
Laki din ang laki ng CR.
Mm.
Grabe. Bro, dito pala si nanay bro, oh. Di natin nakita.
Nay!
Nay, kumusta po, Nay?
Kayo dyan, Nay?
Bless po.
Ano ako ma? Madumi ang kamay sa ano, sa laot po.
Okay lang po yan, Nay. Bless sila sa laot.
Ano po kami asawa ko nagdala po ng isda.
Grabe, Nay. Nakakagulat yung bahay at napakaganda, Tay. Tay, napakaganda ng bahay niyo, Tay.
Tay, bless tay.
Oo. Madali na baga.
Carla, Nay, okay naman sa amin si Carla.
Lapit na.
Huwag po niyong masyadong...
Grabe at patagal ng patagal ay mas lalo ngang dumadami ang blessings kay Ate Carla at kay Kuya Jomar. Grabe, deserve na deserve din kasi ni Kuya Jomar at ni Ate Carla ang mga ito dahil pareha sila na humble pa rin. Kung paano sila nakilala ng lahat ng mga tao noon, ay hanggang ngayon ganun pa rin silang dalawa. Kaya deserve talaga nila ito.
Okay, hindi na po, okay lang.
Hindi bro. Kahit nga sa Naga bro, nung pumunta tayo doon, naghugas siya.
Kasi, oo, sa Naga. Naghugas siya ng plato, nagising siyang maaga.
Opo.
Kaya sabi ko nakakahiya na
Tapos, pag nagluluto sila Kalampitos, andun siya.
Oo, andun rin, tumutulong.
Nakiki, ano siya, nakikisama.
Tumutulong.
Salamat na tulong ito.
Saka, ang galing ni Carla, magaling siyang makisama. Kahit mahiyain siya, alam niya kung saan siya lulugar.
Opo.
Yun, nakakatuwa. Tapos yun nga sa bahay, nagulat ako, naghuhugas ng plato. Sabi ko nga, huwag ka na maghugas ng plato.
yun po kasi bilin ko sa kanya, sabi ko matulong-tulong ka na lang kay Kuya Murad. Kako kasi nakakahiya man makikituloy ka sa kanila.
Pero okay lang naman po yun kasi baka naman sa sunod ay mapagod. Saka nagtatrabaho din naman po siya. Saka anytime, welcome na welcome po sila sa bahay. Kalingap Angels.
Opo, salamat Kuya Rab.
Ayan. Pag wala po si Carla ngayon, malungkot na si Papa Joms.
Kaya nga po na eh. Hindi po kompleto yung kasiyahan ko ngayon.
Ano man na po yun, siguro sa birthday mo nandyan siya.
Ay, ay.
Ma-birthday na po yan. Ano po na ang birthday, ano niya po kay Jomar? Ma-birthday na po siya bukas.
Opo.
Ano, sana palaging masaya, maraming blessing na dumating sa'yo, sa anak ko. Yan lang, wish ko sa inyong dalawa.
Wow. <laughs> Para sa amin pala bro. Thank you, Nay. Salamat po.
Ikaw, tay, ano po yung wish niyo po kay Papa Joms?
Oo, mabuti man.
Mabuti.
Mabuti.
Anong masasabi mo kay Jomar? Birthday niya bukas.
Oo.
Happy birthday na
Balik ko po.
Happy birthday,
lang.
Ay, thank you, Tay.
Jomar.
Boto ka sa kanya?
Oo, buta.
Ah, gusto niyo po ako maging ano?
Oy, grabe. Gwapo, gwapo.
Ay.
Oo, gwapo.
Bagay sila ng ni Carla.
Oo, bagay.
<laughs> Ganyan kay tatay ay. <laughs> Ay, no.
Grabe.
Mas gwapo kayo, Tay. Malang man sa inyo si Carla at kay nanay.
Si nanay, oh, kamukha ni Carla, no?
Kaya nga eh.
Puti.
Ang ano, yung iba mong anak nagmana kay tatay, ano, moreno, kayo manggi.
Mm.
Yung iba naman kay nanay, maputi. Oo.
Mm.
Grabe po. Ang laki ng bahay niyo. Congrats, tay. Hindi pa naman tapos, pero congrats na agad.
Mm. Congrats na agad.
Oo.
Sobrang laki.
May isda po kami, Kuya Rab.
May isda kayong dala?
Opo.
Nasaan?
Nandun po yun.
Malalaking abo po.
Yung abo po. Tapos sabi po ni Tatay Kuya Lahit, yung malaki po daw, bibilhin niya daw po.
Oo po, sige.
<chuckles> Mm.
May
Hindi na po namin kakainin dito at matatagalan tayo.
Mm.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!